Magandang umaga, ako si U Z Eliserio at ito ang aking presentasyon sa sanaysay na Ang Bago at Experimental sa Kasalukuyang Panitikan ni Rolando Tolentino. Bago ang lahat, sino muna si Rolando Tolentino? Isa siya sa pinakaimportanteng manunulat sa kasalukuyan. Bilang kritiko, pinakasikat siguro siya sa kanyang Richard Gomez at ang Mito ng Pagkalalaki at Sa Loob at Labas ng Mall Kong Sawi, kasama sa huli ang sanaysay na ito. Si Tolentino din ay kwentista at editor ng napakaraming antolohiya ng maikling kwento at kritisismo. Sa taong nilikha ang video na ito, VP siya para sa Public Affairs ng UP. Mahalaga para sa isang nagsisimulang manunulat ang sanaysay ni Tolentino. Baka kasi iniisip mong sariwa ang panis mo na palang ideya. Kailangang kilalanin mo ang tradisyong kinabibilangan mo. Kailangan kang lumingon sa pinanggalingan. Pakinggan natin si Tolentino. Walang nalilikha na bago mula sa bula. Nalilinang ang bago ng isang mahabang eksperimentasyong makapagluluwal ng makabago. Ang makabago ay may layong baguhin ang luma. Hindi nito hangad na turingang katumbas ng luma. Sa makatwid, may hangaring mabago ang ipinapalagay na luma sa bagong karanasang sumasambulat at namamayani sa kasalukuyan. Halimbawa ni Tolentino ng pagka-dependent ng bago sa luma ang dating doon ni Brad Pitt na hindi pwedeng umusbong nang wala ang dating daan ni Eli Soriano na siyang target ng parodiya nito. Noong eleksyong 2022, inendorso ni Brad Pitt si Marcos. Pakinggan natin muli si Tolentino. Ang pamamayani ng isang kilusang pampanitikan ang siyang nagbabadya ng pagkamatay nito bilang bago. Binanggit sumunod ni Tolentino ang konsepto ng namamayani, latak at umuusbong ni Raymond Williams. Kung ipagpapatuloy natin ang diskusyon sa dating doon, ito ang latak. Samantala, ang namamayani ngayon ay iyong mga prank sa TikTok at Facebook Reels. Ano kaya ang umuusbong na anyo ng komedya? Pakinggan natin ang paliwanag ni Tolentino kay Williams. Ang istruktura ng pagdamdam ang siyang nag-oorganisa ng ating pag-unawa at damdamin sa ating pagharap sa mga obhetong kultural tulad ng panitikan. Para kay Tolentino, ang umuusbong, ang bago, ay kontra-kanonikal, laban sa namamayani. Kaya nagmumula ito sa nasa gilid imbis na nasa sentro na makapangyarihan.
Huwag na nating bitiwan ang dating daan. Bago ito noon dahil pinagtatawanan nito ang lumang panatisismo ng relihiyon, ang literalisismo nito pagdating sa Biblia. Debate noon kung may puwet ba ang Diyos o wala. Kasi nga, sabi sa Genesis, nagpahinga ang Diyos pagkatapos ng 6 na araw ng paglikha. Napag-iwanan na ng panahon ang komedya ni Isko Salvador. Bahagi na siya ng namamayaning orden. Muli, pakinggan natin si Tolentino. Ang paglikha ng bago o umuusbong ay dulot ng malay na pagpupursigi para pag-aralan ang luma o namamayani at latak na kaisipan at kalakaran sa panitikan at ng mismong karanasan sa panitikan na nagpapaliwanag ng kasaysayan at lipunan sa mambabasa. May hamon dito si Tolentino sa kabataang manunulat. Kailangang nakakonteksto ang paglikha mo sa bago. Ibig sabihin, kaagapay ng pormal na eksperimentasyon ang abante at progresibong politika. Taong 2001 lumabas ang sanaysay na ito, pero tulad ng matutunghayan sa susunod na sipi, pertinente at incisive pa rin ang kritisismo ni Tolentino. Paano babaguhin ang lipunan kung ang mismong lipunan ay humaling sa Jollibee, Hollywood films, at kay Marcos pa rin? Ilan sa mga nakikita ni Tolentino na maaaring pagmulan ng bago sa panitikang Filipino ang kilusang pambansa demokratiko, mga feminista, panitikang gay at lesbian, at ang mga rehiyon. Tapusin natin sa pamamagitan ng isang quote mula kay Tolentino. Sabi ng matatanda, madaling maging tao, mahirap magpakatao. Sabi naman ng kabataan, madaling tumanda, mahirap magpakatanda. Ganito rin marahil ang sinasambit ng pagsusulat sa ating panahon. Madaling sumulat tungkol sa bahaghari at pagtatakip silim. Madali ring sulatin kung paano nagkakaroon ng bahaghari at lumulubog ang araw. Pero mahirap sulatin kung ano ang kaugnayan ng kawalan ng bahaghari sa kapaligirang konkreto ng mga refugee na Aeta mula sa Pinatubo na namamalimos sa mga intersection sa EDSA o ang artipisyal na bahaghari at snow sa loob ng mall. Dagdag pa rito ang relasyon ng mga akdang ito sa buhay ng mambabasa at maging sa muling pag-imbento ng konsepto ng panitikan. Ito ang hamon at sumpa ng pagiging kabataang manunulat ng sentro sa kasalukuyang panahon. Para buuin ang lecture na ito, ginamit ko ang mga sumusunod: Google Vids, Microsoft Copilot, Hugging Face, Luma Labs, Haiper, at Leonardo AI. Maraming salamat sa panonood. Ako muli, si U Eliserio.